Well, the first term, we started a lot of reforms. We introduced a lot of changes in the city. Second term, we started to institutionalize. Third term, ito na siguro yung masasabi nating exciting part. So we're really looking forward to the next 3 years. Tuloy-tuloy lang sa trabaho. Kung pwede lang, dire-diretso lang yung trabaho, ano? Pero syempre, napaka-importante nitong ginagawa natin every 3 years.
Key programs po if re-elected.
Yes, alam na ng tao yun. Alam na ng mga Pasigueño yun. Alam naman nila yung mga ginagawa natin, mga prioridad natin.
Sir, you expressed concern over the involvement of a construction company in Miru Systems. They pulled out already. Are you already happy with that development or are you still wary of something else?
Alam niyo po, ang hindi ko talaga maunawaan kung paano maiisip ng isang tao, ng isang grupo, na okay lang na party ka sa isang kontrata ng COMELEC at tatakbo ka rin sa eleksyon na yon. Hindi ko talaga maunawaan kung paano naiisip ng ibang tao na okay lang yon. It is not okay. It is not just about Pasig, but it is about the integrity of our national and local elections. Ngayon, kung mag-pull out sila na hindi ko naman alam yung detalye nun, ano, we should still be careful. We should still be cautious. We should still be alert. Kasi kasama sila mula umpisa eh. Kasama sila mula umpisa. Kaya kailangan bantayan natin ng maigi.
Sir, you mentioned na may tax violations kaso sa DPWH. Can you give us more details about those things?
Ang totoo po kasi niyan, ngayon kasi sinusubukan nilang baliktarin yung kwento. Pero ang totoo po kasi, nag-umpisa yung mga investigasyon ng nasyonal at ng lokal sa kanila. Wala naman, pare-pareho tayong walang ideya na papasok sila sa politika. Ngayon, di ba, sinasabi nila, and siguro makukuha niyo naman yung exact quote nung sinabi nung lalaki, si Mr. Curly, yung asawa nung nagbabalak na tumakbo mayor. Narinig niyo naman po yung sinasabi niya eh, na kaya daw sila na, quote, napilitan <laughs> tumakbo dahil daw sa akin. Anong klaseng intensyon, anong klaseng motibasyon yun para pumasok sa politika? Ito ang mensahe natin sa kanila. Yung pagpasok sa politika, hindi yan pwedeng excuse o hindi yan pwedeng shield para ipagpatuloy yung paglabag sa batas. Sumali sila sa politika o hindi, I will do my job. And part of my job is to make sure that the correct taxes are paid to the city. Part of my job is to make sure that the building code is enforced, lalo na pag ganyan kalaki yung mga structures na pinapatayo. So, hindi ito personalan. Wala pong personalan ito. In fact, again, I have to emphasize, una yung investigasyon sa kanila bago yung pagpasok nila sa politika. And I think his quotes, yeah, even yesterday, his quotes will confirm that what I am saying is true.
Sabi niya, sir, hindi daw sila connected sa CTMC.
Sabi nila kahapon.
Yung sinasabi po nila na hindi sila connected sa St. Timothy ay malinaw na malinaw na kasinungalingan. We have overwhelming evidence that connects them. Their office address is the same. Pwede ko ipakita sa inyo. Ang office address ng St. Timothy ay St. Gerard Construction Building. Yun yung nasa business permit nila. Sa business permit nila, may picture ng St. Gerard. Ito po, yung presidente po nila. We acquired a copy of their... I love you too, pero quiet muna tayo. <laughs> We acquired a copy just this July of their GIS with the Securities and Exchange Commission, with SEC.
Pababa, Mike. Pababa, Mike.
Photocopy lang po ito, but we have a certified true copy. Makikita niyo po, ang presidente nila ay pangalan, Miguel Juntura. Ang residential address ng Miguel Juntura ay yung St. Gerard Building din po. Residential address po, siya po nag-declare nito. Ngayon, sino po si Miguel Juntura? Ayon po sa kanyang Facebook profile, bago niya dinilit, siya po ay empleyado ng St. Gerard Construction. In fact, he is a marketing director of St. Gerard. Ngayon, marketing director nila, saan po nakakuha ng 888 million pesos para sa subscribed shares niya sa St. Timothy Construction? It doesn't make sense. It doesn't make sense. This seems to be some sort of violation of the malinaw na dummy. Malinaw na malinaw po. Ngayon, bakit ko po kinukwento ito? Ito po yung picture niya, hawak-hawak niya, cheque galing sa St. Gerard. Siya po yan. Galing din to sa Facebook niya. Holding a prize of 300,000 pesos sa galing yata isang Christmas party or pa-contest nila. So, malinaw na malinaw po yung ebidensya. Malinaw na malinaw po. Yan ang recent, siya yung presidente ng St. Timothy. Ito po, copy ng GIS. Any of you can request from SEC. Public document po ito.
Sir, devil's advocate, isn't this moot and academic already, given that St. Timothy withdrew already?
Yes, but they were part of the contract from the beginning. Mula procurement, mula bidding, hanggang kung kailan man sila na mag-withdraw. So, syempre, magkakilala yan. They have been using the name. They have been using even behind the scenes, yung mga tao nila, pinagmamalaki na quote-and-quote, hawak nila yung kontrata na yan ng COMELEC. Ngayon, bakit ko to binabanggit ngayon? Kasi ako dito sa Pasig, sa politika dito, okay lang naman ako eh. Hindi ko na kailangan ikwento to sa inyo. Honestly, okay naman ako eh. Kaya ako to binabanggit, kaya ako to sinasa publiko, because this is a matter of national importance. We have to make sure that our elections have integrity. Ngayon, nagpapasalamat po ako sa COMELEC, nagpapasalamat po ako kay Chairman Garcia for taking actions. Hindi naman gagawa ng kwento si Chairman tungkol sa isang random construction company, eh, di ba? So I thank them for taking the appropriate actions or initial actions to ensure the integrity of our elections. But hindi pa po tapos. We still need to make sure that they truly do not interfere with the operations, with the machines. We need to ensure, we need to make sure, we need to watch carefully. Kailangan bantayan natin ng maigi para makasiguro tayo na hindi sila mag-interfere sa operations at sa mga machines, automated election machines. Nakasama po sila dyan mula bidding hanggang po nag-withdraw sila just a couple of days ago.
Pero sabi ni Curly, ginagawa nyo lang daw to para daw ma-provoke silang tumakbo, para lang daw may kalaban kayo. Ano masasabi niyo?
That is very stupid to say. Eh, again, inuulit ko, nauna yung mga investigasyon kaysa sa pagpasok nila sa politika.
Tsaka sabi nila, sir, kung politika lang daw, simula pa ng 2019, nung tumulong sila kay Eusebio.
Akala ko ba wala sila sa politika nun? Anong, wala naman tayong motivation. Ang problema kasi, gagawa sila ng bawal, lalabag sila sa batas, there are so many investigations surrounding them, fraud, misdeclarations, yung paggamit ng dummy, anomalies in different contracts, meron pa silang tulay na gumuho. Hindi naman sa Pasig yan eh. So, ibig sabihin, ako yung namumulitika, pinupolitika ko sila, hindi lang naman sa Pasig yung problema nila eh. Hindi lang sa Pasig yung problema nila. I have to do my job. Sino man ang kalaban, ano man ang politika, hindi pwede na porket sumali sa politika ay absuelto na. Hindi pwede na porket sumali sa politika ay kakalimutan na lahat ng masamang ginawa o paglabag sa batas. The investigations have to continue. Politics aside, the investigations have to continue and the appropriate cases have to be filed. So kahit anong mangyari sa May 2025, tuloy lang yan.
Sir, how many cases has the city administration filed against them?
Well, right now, we have only filed cases with regard to their building code violations. But the investigations, medyo komplikado po yan, eh, no? But we will continue. We will coordinate with the national government agencies involved. We will continue to do our investigations, our due diligence. Sisiguraduhin natin na hindi malulugi ang gobyerno, magbayad sila ng tamang buwis, at kung may paglabag sa batas, dapat pantay-pantay. Hindi porket mayaman, hindi porket ay biglang sumali sa politika, ay kakalimutan na ang lahat ng paglabag sa batas. We only want to do what's right.
Sir,
Politics aside, we only want to do what's right.
let's focus on your platforms. There's no perfect administration. What sector of governance do you think needs most improvement should you win a third term?
Marami, marami, marami. Hindi ko naman sinasabing perfect. Maraming ano, at halos lagi ko naman yan kinukwento din sa mga tao. Ang focus natin ngayon ay pagpatuloy yung mga maganda, tapos kung may mga pagkukulang, ay punan natin. So, expansion of existing programs, marami na tayo sa pambili. Halimbawa po, yung local senior pension, ngayon ang nabibigyan po namin ng local senior pension ay yung mga walang-wala po talaga. But in the next year or so, ang balak namin ay i-expand siya para dun sa may mga maliliit ng SSS or GSIS pension. May 2,000 na pension, 3,000 pension, dagdagan. So, yan ang focus. Tingnan natin, of course, the new City Hall, and that's also one of the bigger projects. But that aside, it's really improving all services. Iniisa-isa natin yan.
Sir, sabi nga pala nila kahapon, parang gusto nilang tumulong dun sa ano sa Pasig City Hall kasi meron silang nakita, nag-open letter sila, sir, di ba? Na
Maayos po yung procurement process natin. Sila yung namumulitika. Sila, pinupolitika nila yung situation. Maayos yung project, maayos yung procurement.
ayaw niyo daw.
Paano naman ako maniniwala sa sinasabi nila? Eh, yung mga pinapagawa nila sa lungsod ng Pasig pa lang, puro substandard, ang daming mali. Galing akong Santa Lucia nung isang araw, meron silang project na declared as completed, pero ang pangit ng gawa. I can show pictures of that later. Meron silang, hindi ba sa kanila yung tulay sa Laguna na gumuho? I mean, paano ako magtitiwala sa ganung, ano, paano ako magtitiwala sa advice ng ganung klaseng contractor na kilalang kilala naman? But again, eh, hindi ito para siraan sila, di ba? Ang punto ko dito, kahit mahirap, kahit hindi kumbinyente, pwede namang magpikit mata na lang ako, pwede akong magbulag-bulagan, pero pag may nakikita akong paglabag sa batas, pag may nakikita akong di tama, we only want to do what is right. Yun lang po. Sige, thank you, thank you. Maraming salamat po sa lahat.